Hello guys! Good morning! Magandang araw sa inyong lahat. Ito ang inyong Kuya Ace ng uh, Lakbay ni Alas or Quail Farming T V. So matagal-tagal na hindi tayo nakapag-upload ng ating mga videos uh, regarding or about sa uh, pagpupugo. So hopefully guys na okay kayo amidst nitong mga bagyong to na dumadaan sa atin and uh, kung ano mang calamity ang dumadaan sa atin. Uh, pasensya na kayo kung hindi ako nakakapag-upload masyado ng ating mga videos, and hopefully naman yung mga videos natin na nasa ating uh, YouTube channel na ay nagbibigay sa inyo ng information about uh, quail farming, kung paano nyo ba dapat i-handle, kung paano nyo ba dapat uh, palaguin yung inyong business about quail farming, and kung paano ba kayo magkakaroon ng mga solusyon doon sa inyong mga problema about sa inyong mga pugo. Ngayong araw na to, uh, November eighteen, kung hindi ako nagkakamali, uh, kausap ko si uh, Madam Mayet, no, ng uh, Don Eman Puguan. So maglo-load kami ngayon ng R T L, though hindi siya ganun kadami, uh, five hundred heads lang yung uh, na-reserve namin. Actually, na-move nga to nang na-move, mga uh, ilang buwan din na na-move nang na-move itong paglo-load namin ng R T L. And uh, finally, today, nag-confirm na sila na uh, madadalhan na kami ng uh, mga R T L. Though five hundred heads nga lang yung ating uh, uh, ilo-load, uh, malaking factor na rin yon sa uh, pagdadagdag natin ng production dito sa ating puguan kasi medyo bumababa na yung uh, production natin kasi nga yung ibang mga pugo natin dito eh uh, malapit na doon sa kanilang uh, culling period, ika nga. So pag sinabi natin culling period, medyo mababa na yung uh, production ng ating mga pugo kasi nga tumatanda na rin yung ating mga pugo. So sabi ko sa inyo, five hundred heads yung ating ilo-load. So itong uh, tatlong layer lang yung paglalagyan natin. Since five hundred siya, imamaxi- imamaximize natin yung space uh, around one hundred sixty-five uh, or one hundred sixty-six to one hundred sixty-seven heads lang per layer yung ilalagay natin. Ano yung benefit nun guys? Uh, since ang capacity nitong per layer nito is two hundred, so kung babawasan natin yung uh, ilo-load natin, mas maganda. Bakit? Kasi mas maluwag yung uh, space na gagalawan ng ating mga pugo, hindi sila masyadong mag-aagawan sa patuka and then sa pag-inom. Anong benefit nun kapag hindi sila nag-aagawan sa patuka at painom? Siyempre, uh, mas mabilis nilang makukuha yung uh, nutrients or yung uh, mga patuka at painom na kinakailangan nila para makapag-provide sila ng uh, mataas na uri or mataas na production result. Siyempre, pag mataas yung production result natin, ano bang resulta nun sa atin? Siyempre, mas madami yung uh, kikitain natin sa pag-aalaga ng pugo. Kung napapansin nyo guys, hindi ako ganun ka-aggressive ngayon. Ano, hindi ako ganun ka-aggressive ngayon na mag-load ng mag-load ng R T L. Bakit? Kasi uh, na-experience ko na rin yung aggressiveness ng paglo-load ng sobrang dami ng R T L. Though, uh, maganda siya sa umpisa kapag mataas yung production mo at mataas yung demand ng mga itlog ng pugo. Pero once guys na ang uh, bumagsak na. Ika nga, bumagsak na yung demand. Bakit ba bumabagsak yung demand ng mga itlog ng pugo? Kasi yung competitors mo, ganun din kadami yung niloload. So kung ginagawa ko ngayon, hindi na ako ganun ka-aggressive kasi meron naman akong kinikita sa dami or sa volume na meron akong, o sa volume na inaalagaan ko ngayon. Once na dinamihan ko ang load ko at biglang tumumal yung presyo ng itlog, so madami kang itlog, maliit lang naman yung kita mo. So halos parehas lang din. Minsan nagbe-break even lang yun sa konti mong alaga. So kaya, uh, suggestion ko sa mga uh, nag-aalaga or gustong mag-alaga, gustong sumubok ng pag-aalaga ng pugo, lagi ko kasing sinasabi sa inyo na to, wag na wag nyo agad dadamihan. Bakit? Kasi nga, pagdami, paglaki ng puhunan. And then paglaki ng puhunan, paglaki din ng pwedeng malugi sa inyo. So ayun, uh, going back, so ang ilalagay lang natin dito ngayon is one hundred sixty-six to one hundred sixty-seven per layer. So actually, ang nanay ko na yung nag-prepare nitong uh, cage na to kasi hindi, though hindi pa lang kompleto, may mga open dito kasi kaya siya may mga bukas dito kasi dito na lang ilo-load yung R T L para hindi na mahirapan. And then after na uh, after na mai-load uh, yung mga R T L, saka na lang ulit uh, i-cable tie or zip tie itong uh, mga open na screen. So kung uh, curious kayo kung bakit nga ba hindi ako ganun ka-aggressive sa paglo-load ng R T L, kasi nga ayoko na ulit na malugi. So alam naman yan nung mga uh, magpupugo na talaga na hindi talaga stable yung uh, market ng uh, quails. Ano, hindi kagaya ng itlog ng manok na uh, araw-araw makikita mo sa almusal, sa tanghalian, sa hapunan ng mga tao. Ito kasing uh, itlog ng pugo, uh, though hindi naman siya, hindi mo naman masasabi na seasonal na lang, pero hindi siya araw-araw na nakikita sa bahay. So makikita mo siya sa kalsada, no, sa mga karinderya, lalo na sa mga dito sa Batangas, mga lomi, ganyan. Sa karinder, ah, sa kalsada, yung mga nagkukwek-kwek, mga uh, street vendors, doon mo makikita yung uh, itlog ng pugo. Unlike dun sa itlog ng manok na sabi ko nga sa inyo, kahit saan meron. So yun, yung isa sa factor kung bakit hindi nagiging stable yung market ng uh, mga quails. Kung mapapansin nyo, uh, kung talagang nakatutok kayo dito sa ating channel, sa Quail Farming T V or itong ang Lakbay ni Alas, uh, mapapansin nyo na hindi talaga ako gumagamit ng script kapag uh, nagpo-post ako or nag-upload ako ng mga videos or gumagawa ako ng vlog. Kasi nga, uh, ang goal ko is ma-share lang sa inyo kung ano ba yung laman talaga ng utak ko during uh, the time na nagva-vlog ako. Kung ano ba yung gusto kong sabihin lang sa inyo. Kasi pag nagkaroon pa tayo ng script or scripted yung ating mga video, hindi naman yun masama. At least meron tayong outline kung ano ba yung i-share ko sa inyo. Pero uh, during kasi ng uh, ganitong vlogging ko, mas okay sa akin na kung ano lang yung laman na gustong sabihin ng bibig ko, yun lang yung isineshare ko sa inyo. So, uh, kung gusto nyo talagang mag-start or mag-umpisa, nagbabalak kayong mag-put uh, up ng business, kagaya nitong quail farming, uh, lagi nyo guys natatandaan na ito ay risky. Ano, bakit ba risky yung uh, quail farming? Kasi number one, ito ang ating mga alagang pugo ay talagang totoo, tunay na maselan sa kanilang kinakain, sa kanilang iniinom, syempre sa panahon, sa klima. So pag sobrang lamig, uh, hindi sila makapag-produce ng itlog. Bakit? Kasi nga, yung init ng uh, katawan ng ating mga alagang pugo na uh, napuproduce nila dahil sa pagkain is gagamitin nila para palami or painitin pa yung kanilang katawan. Imbes na yung init ng katawan nila is gagamitin nila sa pag-produce uh, ng itlog, hindi. Malelesen yung production kasi nga malamig yung panahon. So kaya dyan sa area ng papuntang Baguio, uh, halos wala akong alam na may nagko-quail farm. Kung meron man, siguro napakaganda ng setup niya na hindi malamig yung uh, kanyang building. Pero kagaya dito sa Batangas, kung mapapansin niyo yung building natin, uh, open yung uh, mga gilid. Net lang yung uh, humaharang na siyang pumipigil naman doon sa pagpasok or pagdami ng langaw dito sa loob ng ating puguan. And syempre, factor din sa pag-aalaga ng pugo yung pagpili natin ng maganda quality na feeds. So dito sa Batangas, uh, meron kaming Jetstar, which is yun yung ginagamit ko na. Pero before, nag- nag-try akong gumamit ng Seed C na feeds, which is okay din naman yung production. Ang kagustuhan ko lang, ang nagustuhan ko lang talaga sa Jetstar is uh, dinideliver na dito sa bahay or dito sa building natin, dito sa ating maliit na farm, yung ating mga feeds. Unlike dun sa Seed C before, na kailangan i-pick up ko yung uh, i-pick up ko doon yung mga feeds. So extra expenses pa yon sa akin. And then syempre nakakapagod din yun. And then uh, factor din yung paglilinis natin palagi ng ating mga painuman. Kasi nga araw-araw na dudumihan yan, hindi naman yan dumi na galing sa labas or kung talagang madumi. Ito yung mga uh, debris na naiiwan sa tuka ng ating mga pugo. Once na uminom sila dun sa painuman, bumabagsak yun doon. So once na dumami na yun doon, medyo malagkit yung ilalim, so madumi na yun, lumalagkit din yung tubig, kaya kailangan everyday din na nililinis. Ang totoo ang nagmamanage na nito, ang nag-iintindi at nag-aasikaso na ng aking uh, puguan is yung aking nanay. Ano? So, alam niya na yung mga in and outs. So kapag nagkakaproblema, sinasabi niya na mababa yung production, which is madali na naming na-identify, lalo na kapag uh, kita naman namin na okay yung ipot nila, possible uh, panahon. Kasi minsan sobrang ulan, nag- nagiging malamig yung panahon, or kaya naman sobrang init, ayan, nai-stress naman yung ating mga pugo. So meron naman tayong mga pwedeng gawin sa stress ng ating mga alagang pugo. Number one, pwede tayong magpainom ng uh, mga electrolytes kung sobrang init ng panahon, and then probiotics para madagdagan yung kanilang uh, strength. Ganyan din yung mga vitamins, mga multivitamins. Yan yung mga pwede nating ibigay sa ating mga alagang pugo. And uh, matuto tayo na maging observant. Ano, hindi patuka lang ng patuka, painom lang ng painom, harvest lang ng harvest ng itlog, linis lang ng linis ng ipot. Um, yung mga pugo mo rin yung magtuturo sa'yo kung ano ba yung dapat mong gawin. So sabi ko nga, in the past years na nag-umpisa ako mag-alaga ng mga pugo, eh madami na rin akong natutunan based dun sa uh, ginagawa or nakikita o nakikita ko personally dun sa mga pugo. Ano, uh, importante na hindi tayo maubusan ng patuka kasi nga wala namang ibang gagawin itong mga alaga nating pugo kundi tumuka lang ng tumuka, uminom lang ng uminom at syempre mag-provide ng itlog na para sa atin. And then makikita nyo rin sa ganda ng itlog kung talagang healthy ba yung mga alaga nating pugo. Though hindi ako nakakapag-comment masyado dun sa mga nagpo-post sa mga groups ng problema nila ngayon about sa pugo, meron akong nakita doon na halos malambot yung shell. Ano, bakit, bakit ba ganun? Bakit ba malambot yung shell ng mga pugo? Ano ba yung pinapatuka kaya? Ano, ano ba yung binibigay kayang painom sa mga pugo? At ano ba yung pwedeng solusyon doon sa ganung problema? Ano, oh, tingin ko ha, pwede silang magbigay ng mga at least calcium para magpatigas nung uh, itlog ng kanilang mga pugo. So meron naman yang mga dosage, depende kung ano ba yung mga alagang pagbibigyan. And syempre, observe din nila kung okay ba. Baka naman expired na yung kanilang mga feeds. Ano, baka luma na yung kanilang mga feeds. Importante yon na chine-check natin kung ano ba yung manufacturing date ng ating mga pakain. Uh, and syempre, ano ba yung binibigay na vitamins? Nagbibigay ba ng vitamins na makakatulong syempre sa pagpapaganda ng itlog and pagpapahealthy ng ating mga alagang pugo? Or baka naman, baka nababasa or na, naaambunan, nauulanan yung mga pugo na pwedeng mag-cause ng uh, sipon. Pag sinisipon yung mga pugo, problema yan kasi maghahawa-hawa yan. Imagine mo, sa cage na to, sama-sama sila, walang boundaries, magdidikit-dikit yung mga alagang pugo. So mas mabilis yung uh, pagdami or pagkalat ng sakit sa mga alaga nating pugo. Guys, uh, kung uh, nakikita nyo or nasusubaybayan yung mga videos natin, nakapag-upload na ako before ng uh, video regarding nga sa budget doon sa pag-aalaga ng at least one thousand heads na mga pugo. So ngayon, pipilitin ko na makabuo ng uh, sunod na video. Ang i-upload naman natin or ang bubuuin natin na video is yung budget lang para sa five hundred heads. Ano? Kasi since medyo matagal na yung video na yon, uh, madami nang nagbago, madami nang nadagdag or madami nang uh, nagbago sa presyo, especially sa feeds and then sa presyo ng materyales ng paggawa ng mga cages. No?
Yung uh, tubig at kuryente, mga vitamins, ano ba yung mga dapat i-prepare kapag mag-aalaga ng at least five hundred heads na mga pugo. So, ayun yung sunod natin na, yun yung sunod kong target na uh, gawing video. Since hindi nga ako masyado nakakapag-upload, medyo busy tayo. Pero hopefully nga, sabi ko sa inyo, yung mga videos na nai-upload ko na sa ating uh, uh, YouTube channel ay uh, makakatulong sa inyo kung paano nyo ba mapapaunlad or mapapa, uh, magkakaroon ng progress yung pag-aalaga nyo sa inyong mga alagang pugo. So madami pa rin na talaga ang nagme-message sa akin doon sa ating uh, page sa Facebook, yung Lakbay ni Alas. Uh, subukan ko po na replyan yung inyong mga inquiries, inyong mga question, inyong mga problema sa inyong mga alagang pugo. Pero as of now po talaga, medyo busy po tayo, kaya hindi tayo makapag uh, comment, makasagot dun sa inyong mga inquiries. And uh, subukan ulit natin na uh, mag-upload ng mga videos na makatutulong uh, sa pag-asikaso or pag, uh, pagsagot sa mga problema nyo sa inyong mga alagang pugo. And uh, lagi ko lang paalala sa inyo na talagang kung mag-start kayo nitong, ito, ito, nakikita nyo ngayon, uh, quail farming business, eh talagang ilagay nyo yung sarili nyo na merong chance na malulugi kayo. Kasi nga, uh, may mga factor ang pagkalugi. Possible itong mga bagyo. Kung kakaumpisa nyo pa lang ng pagpupugo and then tinamaan ng bagyo yung lugar ninyo, kagaya nga nitong Pepito ngayon na napakalakas, pwedeng ma-wipe out yung mga building, itong mga pugo ninyo. So, isa yun sa risk. And then, padalawa, kung magkasakit yung mga pugo nyo na common sa north, laging may uh, bird flu. Ano, laging may bird flu dun sa north kasi nga yung mga migratory birds dun talaga lagi naglalanding uh, sa area na yun. So, possible may dala yung sakit na makakahawa sa inyong mga alagang pugo. And uh, number three, yung isang factor kung bakit kayo pwedeng malugi is yung pagbagsak ng demand ng mga pugo. Nangyayari naman yan kapag ang mga uh, raisers, ang mga raisers na tinatawag, sila yung mga nag-aalaga ng uh, mga pugo is sumobra yung kanilang uh, volume ng inaalagaan. Eh kung halos lahat ng raisers ay nag-e-expect ng pagtaas ng presyo at biglang bumagsak ang presyo dahil sa taas nga ng supply, kasi meron tayong tinatawag na demand and supply law. So kung mataas yung uh, supply at mababa yung demand, possible bagsak yung presyo ng itlog. Pero kung mataas yung demand at mababa yung supply, so andyan yung pagtaas ng presyo ng itlog. Pero kung ang uh, supply ay tama lang sa demand, so balance yung uh, market. So kaya guys, pag-aralan yung mabuti kung gaano ba kadami lang dapat yung aalagaan nyo ng mga pugo, depende sa lugar kung nasan kayo. Kasi kung makikipag-agawan kayo sa market, sayang lang yung pagod kasi magbabayad kayo ng uh, tao na mag-aalaga, gagastos kayo ng feeds, kuryente, tubig, syempre yung building nyo, papagawa nyo yan, or kung umuupa kayo, may bayad pa kayo sa upa, magpapagawa kayo ng cages, bibili kayo ng R T L, bibili kayo ng feeds. Napakadaming factor na kinakailangan para mag-umpisa ng quail farming business. And syempre, take note guys, dapat meron kang alam sa pag-aalaga, hindi yung, uh, eto, possible na ma-encourage kita na mag-alaga since nakikita mo na may progreso yung pag-aalaga ko. Pero hindi ibig sabihin na may progreso sa akin, may progreso din sa'yo. Kasi magkakaiba tayo ng way kung paano ba natin tinatrato yung ating mga business. So, kagaya ko, pinag-aralan ko muna din bago ko umpisahan. So, hopefully, itong mga video na ina-upload ko is makatulong sa'yo para uh, mapalawig mo or mapalawak mo yung iyong kaalaman sa pag-aalaga ng mga pugo. And guys, lagi niyong tatandaan, sabi ko nga, may risk lahat ng negosyo. Ano, hindi lang quail farming, etong mga piggeries din. Imagine, pinapasok na ng A S F or yung African Swine Flu. So, di ba, imagine mo kung gaano kadaming mga Pilipino ang nalugi uh, sa pag-aalaga ng baboy dahil no. So, ganun din sa quail farming. Ano, meron at meron talagang mga bagay na uh, magdudulot ng pagkalugi. So, dapat prepared lang kayo sa risk na pinapasok nyo. And uh, syempre, sabi ko nga, pera yung puhunan, pagod yung puhunan, masakit sa puso kapag nalugi. Kaya i-balance nyo lang yung dami ng inyong aalagaan. So ayun nga, uh, i-share ko lang sa inyo na magkakaroon tayo ng additional five hundred heads. Pero possible din by next month or the next few months ay mag-aalis rin ako ng ibang mga pugo ko. Kasi nga sabi ko sa inyo, nasa culling period na yung ating mga alagang pugo. Uh, sa akin kasi, uh, around ten to eleven months dapat ma-dispose mo na yung mga pugo mo. Kasi talagang ando na yung pagbagal ng uh, production. Di ka nga ipaghina ng production ng ating mga alagang pugo. And sabi ko, uh, mag-upload tayo ulit ng video regarding naman sa five hundred heads ng uh, or pag-start ng pag-aalaga ng pugo sa five hundred heads. So abangan niyo yan guys, pipilitin natin na makapag-upload and i-share ko din sa inyo yung video ng pag-deliver ng R T L once na dumating na sa today. Uh, November eighteen, sabi ni uh, Madam Mayet, hello Madam Mayet, mga eleven A M daw, andito na sila. So gawa natin ng uh, vlog din yon. Siyempre, mag-question and answer portion tayo kay Madam Mayet kasi ang dami niyang pwedeng i-share sa atin sa pag-aalaga ng pugo kung hindi siya busy kasi minsan nagmamadali rin at meron pang ibang delivers. So guys, ito ang inyong Kuya Ace, no? Uh, lagi niyong tatandaan na wag na wag niyong pagdududahan yung mga sarili niyo sa mga kaya, sa mga pwede niyong gawin. Never stop dreaming. Never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.